Dami oh.
Ang daming pagkain doon sa baba.
Kami magugutom nito guys.
Kaya hindi kami Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Agbayani's Bibingka.
Video sila.
Ayan, cassava cake, buko pie, and native delicacies. Ayan guys, makakain na natin ang bibingka ni Agbayani's Cassava Cake, Buko Pie. Sanchez Mira, Cagayan Valley. Ayan guys, matitikman natin ulit ang pagkain na yan. Masasarap at abangan nyo!
Magkuha ka ng hindi maingay. Magkuha ka hindi.
Ayan.
Hello guys.
Tayo bababa. Huwag mong palakihin. Marami na tayong pagkain dyan. Agbayani.
Pudding. Uy.
Pudding.
Tingnan natin.
Ayan guys.
Sarap.
Ayan.
Wow, grabe ang sarap, no?
Ayan oh.
Ang sarap.
Kain sila ng bibingka pudding guys.
Bongga!
Ayan guys. Ayan guys, at titikman natin guys kung ang lasa guys.
Kuha ka. Sarap. Kunin mo yung kalahati. Ang sarap, grabe.
Grabe guys.
Ha?
Ano, grabe takiin.
Napakasarap talaga yung bibingka pudding nito.
Kunin mo na. Kulang pa ata itong isang karton sa akin eh.
Ayan oh.
Marami ba tayong ganito?
Para siyang may buko.
Anong buko nga to?
Ah, may buko nga.
Ayan guys, oh.
Kasaba saging. Eh, kasaba saging.
Tingnan nyo naman yung mga pagkain.
Sarap na sarap guys.
Dami oh.
Ang daming pagkain doon sa baba.
Kami magugutom nito guys. Sa biyahe talaga.
Kaya hindi kami magugutom guys. Kain na naman oh.
Kain naman, kakain lang namin.
Ang sarap, grabe.
Kain na naman.
<laughs> Yan oh. Anong masasabi mo? At masarap oh.
Ang sarap.
Tingnan mo. Ayan oh. Oh.
Puno bunga nga.
Grabe, punong-puno na yung bunganga, oh.
Ang sarap. Grabe oh.
Talagang masarap.
Ay, sarap na sarap.
Dalawa-dalawa.
Siguradong mapapaulwak ang tiyan mo dyan guys.
Kailan naman tayo punta sa inyo, eh.
At swak-swak, ayan oh.
Schedule natin. Yung magandang panahon, walang bagyo.
Ano masasabi mo at nakakain ka ng bibingka na pudding?
Iba yung pudding dito sa Maynila kasi parang ano lang common dito ano.
Mabitin tayo.
Hanap-hanapin mo talaga. Kaya sa pudding, punta na dito.
Sarap, no?
Ipalo niya na din si Bakaling. Si Bakaling.
Tama mo nito?
No na!
Wag, walang originality yun. Wag, wag, wag yun.
<laughs>